Wala na, tumal na ng booking. Dahil sa dahil sa COVID, COVID nineteen. Dito tayo sa B G C, sa Uptown, Up, Uptown Mall. Dami sasakyan nakatambay. Naghihintay ng booking. Tumal ngayon. March nine, twenty twenty. Marami ng kaso ng N C O V, COVID nineteen dito sa Metro Manila. Meron na sa Quezon City, sa Pasig. Na-confine dyan sa Medical City, pero nalipat na daw sa private hospital daw eh, sabi. Yung galing sa Medical City sa Ortigas. Sa Cainta, meron. Meron ding N C O V doon. Meron COVID nineteen doon. Mga tumal na. Uwi na tayo. N C O V. Tahimik na.